Mga 3 kilo.
Nakakuha ka na pare. Yan ang bigay nila.
Oo.
Ayan, si Gambong din, oh.
<laughs> Nagkaulam.
Nagkaulam. Yan, what's up mga kabida? Magandang araw po sa ating lahat. Yan, sa video ito. Dito tayo sa Bakuran, no? Ang daming bunga yung mga upo. Yan, oh. Sa taas meron din, oh. Ang laki na. May dala tayo ng gunting.
Ang laki na.
Ang dami, oh. Daming mga bunga. Tapos dito sa taas yan. Dito sa taas, sa lalaki. Mga kabida, oh. Dami niyang mga bunga. <laughs> Uy, nahulog, nahulog. <laughs> Mabigat, mabigat. Nahulog. Ang bigat nila.
Ano Kunti lang itong nakita.
Yan, oh. Daming bunga mga kabida. Laki nga yan. Nahulog lang mga kabida. Yan. Sabit natin. Kasi hindi alanganin pa mga to. Hindi pa pwede yung kunin. Yan, daming bunga, oh. <laughs> Ayan, ito. Meron din dito sa taas. Kukuha tayo mga kabida. Kukuha tayo ng mga yung malalaki sa taas. Yan, oh. Gumanda ngayon tong upo na to. Buhat nung nagulan-ulan nga, gumanda. Kunin natin to. Laki. Oh. Yun. Oh. Oh. Dalawa na yung nakuha natin. Yung malalaki lang. Itong isa pwede na rin to eh. Kaya alanganin pa. Mga dalawang araw siguro to. Pwede na yan. Ayan, naglilinis si Utol. Ang lalaki, oh. Gaganda rin pala kahit papaano. Yan. Tapos yung mga sili. Mga ampalaya. Ampalaya. Medyo pangit na sila kasi may naninira, may nanunusok sa kanila. Ano kaya dapat na ilagay na tawag nito? <clears throat> Na gamot ba? Tulad nito, bata pa lang, may sira na siya.
Yan o. Kahit to, may mga sira. May magandang gamot dito nating nasa bagay, mag-search tayo sa YouTube kung anong kailangan. Ito maganda naman siya. Kaso may uod na rin. Yan sa taas, meron din dito. Yan to. Nasisira sila. Mga uod ang naninira. <laughs> Nakakatuwa to mga kabida. Yan o. Ganda. Tapos dito meron pang yung malaki. Mga ilang araw pa to. Dalawa, tatlo. Pwede na yung kunin. Tapos pag nakuha natin, pamigay natin yung iba. Itong isa siguro bigay natin kay parang Dennis. Itong isa lulutuin natin. Yan. Iagis ko lang kay parang Dennis. Mamaya dito tawagin natin. Ayan, naglilinis si Utol dyan.
Knorr cubes lang.
<laughs> Tinola. Walang manok. Tinolang walang manok. Ganda na naman yung talong. Ganda, pag ganyan ang kulay niya, yung kumikinang-kinang, maganda siya. Magandang klase ba? Kumikinang-kinang. Yan. Pag kumikinang-kinang siya, maganda. Yan. Ito rin. Mga bunga niya. Dami rin. Marami-rami pa yung mga bunga nila. Yan, tapos nagtanim silang parang yung buko, mga kabida. Kanina kumuha pa lang sila dyan. Siguro mga isang palanggana yung nakuha dito. Ngayon meron pa rin dito. Hindi nakuha nung kasi alanganin pa mga to. Yan o. Ganda, gandang klase pag ganito. Halos meron pang mga bunga. Hindi, tawag nito. Hindi tumitigil. Yan, tulad nito. Ganda. Mahaba. Dito. Yan, may mga bunga dito. Yan. May uod. May uod yung Makati. May uod na may Makati.
Yung mga kabida, lutuin natin to. Meron pa tayong tirang tag nito, yung inihaw natin. At yung inihaw na cream dory. Yun ang iluto natin. Yung pangsahog ba dito? Sabawan natin mga kabida. Ganda. Ganda ng opo. Opo. Lutuin natin to para sabawan natin. Yan, bali mamaya, alis kami ni Parang Dennis, may nagpapatuyo daw. Punta tayo doon. <laughs> Fishing adventure tayo. <clears throat> Malalim pa daw yung tubig. Pero ko, sabi niya, hindi naman ganong karami yung mga isda doon. Kasi talagang natutuyo siya. Sana makahuli kahit papaano. Para may palibreng ulam or pambenta. Sarap to sabawan. Igisa mo lang, tapos lagyan mo ng sibuyas, bawang, paminta. Ayos na nun. Lagyan mo lang ng sabaw. Siguro dito Yan pa ng konti. Yan. Baka so yun mga kabida, bali na slice na natin. Meron na tayong sibuyas bawang dyan. Ito naman yung isda na inihaw natin. Ayan o. Kaya ganyan lang natin para tawag nito. Yan ang pasahog natin. <laughs> Di ba? Meron pa rin tayong <laughs> napapakinabangan tulad nito. Hindi natin naubos. Lagay natin dito sa upo natin kinuha sa bakuran. Pwede na tayo, di ba? Ganyan lang dito sa Pilipinas. Diskarte, paano makalibre. Kaya nga dito sa amin, problema mo lang yung bigas. <laughs> Pangulam. Ang pangulam, makakalibre ka na. Tanggalin natin itong taba. Medyo takot ako sa taba. So bali meron na itong mantika mga kabida. Pirito natin itong isda. Yung pasahog natin. Yung magiging parang baboy, oh. Parang baboy nga. Sunod natin itong bawang sibuyas natin. Bango-bango. Yung isda niya lang maglalabas ng mantika. Kaya konti lang ilalagay nating mantika kanina. <laughs> Panalo mga kabida to. Lagyan natin ng konting buong paminta.
Lagyan natin ng konting patis. Lagyan na natin yung ating opo. Lagyan natin ng pamintang durog. Lagyan natin ng sabaw. Okay na yon kasi magsasabaw pa yung opo nito. Tapos ating munang takpan. Tingnan. Wow. Ganda. Ganda ng itsura niya mga kabida. Nagpasarap nito yung isda nating tira. <laughs> Yung cream dory. Yan o. Masarap yan. May sabaw-sabaw talaga siya. Yan. Luto na to. Mamaya-maya kakain na tayo. Sarap. Tikman natin. Okay. Kain tayo. Yan. So ngayon mga kabida, luto na itong ating opo. Wala tayong kasalo ngayon kumain. Si Miss Kabida at si Baby Kabida is umalis sila. So tayo lang ang kakain ngayon. At mamaya, para mamaya meron tayong lakas mangisda. Yan. Pero bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain. Nasarapan ko po sa bigay niyo po kaligtasan sa amin sa araw-araw. At lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po pamilya namin yan, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, Amen. Yan. Kain po tayo mga kabida. Tikman na natin. Unang subo. Ay, para po sa inyo, sarap. <laughs> Sarap pa ng sabaw niya mga kabida.
Yung isa, hindi na natin linuto. Binigay ko na lang kay parang Dennis. <laughs> Minessage ko siya, sabi ko, pare, gusto mo ng opo. <laughs> Binigay ko na lang sa kanya. Kapag kasi hindi mo pa kinuha, isa gugulang na ba? Sarap. Kain po tayo. Nanay Kabida, binigyan din natin ng luto. Ang sarap nitong isda mga kabida pag pinasahog mo pala sa gulay. Lalo na kung inihaw siya. Sarap. Kain po tayo. Yung mga nakakita doon sa vlog natin, yung isda malaki. Nagugulat lahat sila. Pinost ko sa Facebook. Tinatanong nila kung anong klaseng isda yun. Cream dory po yun. Or tinatawag din siyang Pegasus, Pangasius, ganyan. Cream dory po. Ang daming nagtatanong. Grabe naman kasi talaga yung laki niya mga kabida. 10 kilos. Saktong 10 kilos o sobra pa ng konting-konti lang. 10 kilos. Yan. Ang laki talaga niya. May tumatawag. Kain ba tayo? Sarap niya. Napaka lalo itong opo, masarap din. Ganito lang masarap na luto sa opo. Yung may konting sabaw. Minsan, kahit wala sahog yan, pwede yan. Lagyan mo lang ng paminta. At saka bawang. Pwede na nun. So, mamaya nito, halos na tayo. Baka si parang Dennis na yung tumatawag na yan.
Sarap. Tayo! <laughs> Takbo ako kasi malapit na itong tapusin itong fish pond. Ina-harvest nila. Yan. Kasama natin si Parang Dennis, nauna na. Yan, may nangunguryente na dito. Uy, lucky! Yan. May dala-dala kaming panalap. Yan, meron na mga nangunguryente dito. Ayan. Kakunti na yung tubig. Ayan. Bali sinasalap na nila, oh. Kakunti na yung isda. Hindi nakarami yan. Yan, dami eh. Doon pala marami. Ang kapal ng isda na yun, oh. Dami, oh. Yan, halos mamamatay na yung mga isda. <laughs> Yun, oh. Uy, ano yan, pare? Ito yan. Batares. Yan, oh. Sinasalok na nila. Kakunti na yung tubig, mga kabida. Oh. Oh. Dami doon, oh. Tingnan natin. Yan, dami. Dami ng mga isda, oh. Tilapia. Na, hindi pa binibigay, mga kabida.
Ayun, oh.
Ah. Yan, pumalok na si Parang Dennis dito. Yan. <laughs> Pumalok na si Parang Dennis. Ay, ano yan? Dalag. Ay! Yan. Ay! Ayan, oh. Dami. May dalag. Ay! Ay, nakawala. Wala na ata, wala na isda. Ay, laki nun. Dalag, dalag, dalag.
Kung kaya natin dalaga. Ay, tayo, may akuan eh. Eh, ito pala. Yeah. Nagkaputik. Wala na. Ay! <laughs> Ano, tipakin? Ayan, ay, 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 tilapia, sa akin na to. Meron pa mga babasog sa putik. Ang bilis na ubos mga kabida. Sobrang dami ng tao. Ah, mayroon pang nakuha si Parang Dennis, oh. Ah, patay. Ah. <laughs> Nagputik lang tayo mga kabida. <laughs> Wala na, oh. Kakunti na kasi yung tubig. Kaya wala nang gaano laman. So yun mga kabida, ang bilis na pangyayari dahil maliit lang yung fish pond. <laughs> Di man tayo nakahuli. Isang piraso tayo nahuli. Buti si Parang Dennis may dala-dala siyang panalap. At salok siya na salok kahit paano. Meron siguro 10 piraso na huli. So yan, bali pupunta kami dito. Parang namimigay yung may-ari. Namimigay siya ng isda. Ayan, namimigay siya ng isda sa mga walang nahuli. Ayan oh.
Yan oh. Oh, yan. Namimigay siya ng isda.
Kuya mo na ko. Kiluan.
May ito yung kilo.
Nakakuha na pare. Yan ang bigay nila.
Oo.
Ayan, si Gambong din oh.
<laughs> Nagkaulam.
Nagkaulam din mo. Yan ang binigay nila. Ayan, pwede na. Parang mamamatay na no.
Mainit.
Parang mamamatay na sila. Ah, tara.
Tara na.
Tara na.
Magluglutan.
Bambo
Layman ko ah.
Yaman na ko pa.
Makadaming huli oh.
Mga pusit.
Tara. Ayan mga kabida, bali nandito na tayo sa bayan yan. Nakaligo na tayo. Sobrang init kanina, saka sobrang putik natin. Tapos lininis ko pa yung motor natin kanina pagdating natin kasi puro putik. At yung mga dinaanan namin kasi kanina is malubak at saka maputik. Bali yung mga nahuli namin. Tapos yung bigay ng mayari ng fish pan is 2 kilo yung binigay ng mayari. Tapos yung huli namin is 2 kilo din, bali 4 na kilo. Bali naibenta namin ng bali kulang 200. <laughs> Kasi mura lang yung kilo nun. Naka magkano kami kasi? 187. <laughs> Bali pinaghatian na lang namin ni Pareng Dennis. Tapos yung pinaghatian namin is pinangkarga ko lang sa motor. O yun, <laughs> kahit paano nakagawa tayo ng vlog. Kasi meron pa naman tayong pangulam dyan, yung mga natira nating isda, yung cream dory. Meron pa tayo dyan na ilang piraso pa yun. 4 pieces pa yung tira natin. Kaya yun, ganun ang ginagawa namin pag sobra-sobra yung aming nahuhuli. Para kahit paano nakakatulong sa amin sa aming pagbablog. Yung panggas lang ba, pamerienda namin. Yung ginagawa namin sa mga nahuhuli namin. Hindi lang natin na video kasi pinabenta lang namin, pinasabay lang namin sa nagbenta yung mga kasamahan namin kanina. O yan, bago natin tapusin ang video, nais ko munang i-shoutout yung mga nagpapa-shoutout, yung mga lagi nakaantabay di sa ating mga vlog, lahat ng mga nagko-comment, salamat po. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga silent viewers natin, yan, maraming salamat po. Sa lahat po ng mga solid kabida po natin na nandyan laging nakasuporta sa mga video natin. Sa mga nagla-like, salamat po. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, salamat po. <laughs> Yan, bali shoutout lang natin si Si Ma'am Christina Lignaw, yan, shoutout po. Tapos kay Sir Henry, yan, laging nakaantabay sa ating vlog at nagpapa-shoutout din siyempre. <laughs> Yan, shoutout kay Sir Henry at kay Ma'am Rowena, yan, sa kanyang asawa. Tapos sa lahat ng mga nagko-comment, yan, shoutout po sa inyong lahat. Yan, tignan pa natin yung mga nagpapa-shoutout na iba. Tignan natin si Ma'am Maribeth de la Puente. Yan. Shoutout po Ma'am Maribeth de la Puente na magbe-birthday. Yes, happy birthday po, Ma'am Maribeth de la Puente. Yan. Tapos kay Ma'am Erlinda Panganiban from Matimbo, Malolos, Bulacan. Shoutout po. <laughs> Yan. Tapos kay sino pa? Sino pa ba? Kay Sir George Sapilan. Yan, shoutout po Sir George Sapilan at sa lahat po ng ating mga solid kabida po na nandyan. Yan, wala na pong nagpa-shoutout. Maraming salamat po sa suporta. Bali, dito ko na po tatapusin ang video. At maraming salamat po ulit sa walang sawang suporta nyo sa panonood ng ating mga vlog. Sa mga hindi po nag-skip ng ads. Sobrang laki pong tulong na to na naibibigay nyo po sa amin sa lahat ng panonood nyo at sa mga hindi nyo po pag-skip ng ads. Maraming salamat po. Hanggang dito na lang po yung ating vlog. Ingat po and God bless. Bye-bye.